Totoo nga bang nakakaapekto sa pagkakaroon ng dementia ang hindi pagma-mouthwash? Tara, let's prove it. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Alam nyo ba na ang ugat sa ating gilagid ay konektado sa ating utak? Lumalabas din sa pag-aaral ng OurDentist.com na ang isa sa posibleng dahilan ng demensya ay ang bakterya na Porphyromonas gingivalis o ang most common bacteria ng gingivitis. Ito ang isang uri ng impeksyon sa gilagid na maaaring mangyari kapag kulang o hindi sapat ang iyong oral hygiene. Ipinaliwanag din sa Milltown Dental na ang hindi paggamit ng mouthwash ay nakakapagdulot ng irritation at inflammation sa gums na nakakapagdulot ng negative impact sa utak, dahilan upang mabilis makalimot sa mga simpleng bagay. Bukod dito, sinasabi din na ang mga taong may dementia ay nag-struggle sa pamamagitan ng kanilang oral hygiene dahil sa hirap na din silang i-perform o i-keep up ang kanilang daily task. Kaya naman payo ng mga eksperto, hindi sapat ang pagsisipilyo lamang dahil 25% lamang ang nalilinis sa bibig, dahilan upang kailanganin pa rin ng mouthwash. Alagaan ang inyong ngipin upang maiwasan ang pagkakaroon ng dementia.